Yeah. Came at 17. Damn.
Hey, what's up mga kapobreng Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. And for today's video mga kapobre, may project po tayo. Isang mandala chest tattoo sa ilalim ng dibdib ng ating client. Disclaimer lang po, trabaho lang, wala pong personalan. Maswerte lang po tayo na pinayagan tayo ni ma'am na i-document at i-video yung session natin na ito. At sana po wag tayong iba ni YouTube kasi gusto ko lang naman na i-share sa inyo yung aming tattooan session. Anyway, si ma'am nga pala ay galing pa ng Kabankalan City at dumayo mismo sa ating shop. Nag-walk-in po siya. At syempre nagulat ako ng konti sa mga design na pinakita niya sa akin. At syempre, sino ba naman ako para humindi, di ba? Ang gamit nga pala nating stencil dyan is ang stencil stuff at gumamit din ako ng yellow dragonfly na cartridges needle na size 5RL for lining. At inulan na nga tayo ng malakas dyan mga kapobre. Pero hindi napatinag si ma'am kasi gustong gusto niya talaga na matapos yung session natin na ito. Nag-freehand lang pala tayo dyan mga kapobre, pero syempre simpleng design lang yung pinili ni ma'am. Inabot lang pala kami ng isang oras at kalahati sa session na yan. Napakabilis lang at hindi mo lang nakaramdam ng sakit si ma'am. Kaya naman sa mga client ko na nagbabalak at gusto mo patato ng mga ganyang mga design, wag po kayong mailang at wag po kayong mahiya. Let's be professional na lang po. Anyway, mandala are symbolize the balance of body and mind. As tattoos, mandalas can be representative of so many things: your eternal balance, your soul, and eternity, or something unique. Kaya naman sa mga gustong magpatato, mas maganda talaga na pag-aralan nyo muna yung mga design nyo bago nyo ipatato. Mas maganda alamin nyo muna yung mga meaning nila para syempre habang buhay na yun eh. Forever na yung nakatatak sa katawan mo. Kaya laging tatandaan, lamang ang may alam. <laughs> At saka para po sa magiging client ko pa, marami kasi diyang may mga sinasabi na ang liit-liit na ng design, bakit napakamahal naman? Ayan na, bakit nga ba may minimum range yung tattoo? Alam nyo kasi kahit gaano pa yan kaliit yung mga gusto nyo mga design, naglalabas kasi kami ng mga gamit na puro lahat disposable, wala nang balikan. Napakadaming mga nasasayang na gamit sa sobrang liit lang na design. At isa pa, nakadepende yan sa skill ng inyong tattoo artist, lalo na kung professional na talaga siya. At syempre, lalo na kung meron siyang shop na inuupahan, syempre, marami din kaming mga expenses na binabayaran.
At saka 2023 na, uy, tama na yung pagiging buraot mo. Lalo na sa mga client or kaibigan na mahilig humingi ng discount, wag naman sobra. Yung kulang na lang hingin yung tattoo. Support po natin yung mga local artists, lalo na yung mga nagsisimula pa lang. Kaya naman po sa lahat ng mga nais magpatattoo, wag po kayong mahiyang mag-message sa akin. Pobrengbisaya, kahit saan ka pa pupuntahan kita when the price is right. By the way, maliban sa pagtatattoo is nagpo-portrait din po ako. Tumatanggap po ako ng commission like charcoal, color pencil, watercolor, painting, wall art. Kaya ko po yan lahat gawin. Inquire nyo na lang po yung kulang. <laughs> Maraming salamat nga po pala sa lahat at sana po suportahan nyo pa po ako sa mga susunod ko pang mga vlogs. At kung napadaan ka lang at nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo naman kalimutan na isubscribe and click the notification bell button para happy tayong lahat at marami pa tayong mapasaya na mga kumpare dyan. <laughs> At sa bandang yan mga kapobre is patuloy tayo sa paghagod sa pagtatato. Ang gamit ko nga palang ink dyan is ang regular black na dynamic. Hindi sa pagyayabang pero parang wala talagang naramdaman si ma'am. Sabi niya pa, parang wala lang daw sakit. Hindi man lang umiri, hindi man lang umungol. Sabi niya pa, ang gaan daw ng kamay ko, parang wala lang daw. At kaya naman hindi ko masisi si ma'am kung bakit ako yung pinili niyang artist. 5RL all the way at yung voltahe natin is nasa 6 volts lang. Kaya kung makikita nyo, wala kang makikitang dugo. Kinakalma-kalma ko lang yung pagtato kasi isa sa mga sensitive na parts ng ating katawan ay ang dibdib. Napakanipis ng ating balat dyan. At isa rin yan sa mga pinakamasakit na parts sa ating katawan. Kaya dahan-dahan lang para iwas mahiwa at masugat para walang keloid. Sumasali nga rin pala ako ng mga tattoo competition. Kaya sa mga nais magpa-model, PM nyo po ako at pag-usapan natin yung details at i-check natin kung may mga upcoming events. Baguhan pa lang din po ako sa pagtatato, pero kung may mga katanungan kayo, feel free po na mag-comment sa comment section down below at tignan natin kung masagot ko yung mga katanungan at siyempre makatulong na rin din sa mga newbie na nagsisimula katulad ko.
It's been harder for me now. It's been harder for me now. But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow.
But I'll get through it somehow. You're not the
At ayan na, nasa mga 80% na po kami dyan sa session na yan. At napansin ko na napakalaki pala. Napakalaki pala <laughs> ng aking braso sa camera. <laughs> Napansin ko talaga na tumataba na talaga ako sobra. At napansin ko rin na napakalambot. Napakalambot talaga ng aking gloves. Ang bilis mapunit. Kaya palit ako ng palit ng gloves dyan. <laughs> Uy, yung mga utak nyo ah. Kung saan saan napupunta. And patapos na tayo dyan mga kapobre. Ang ginagawa ko na lang is nililinisan ko na lang ng green soap yung kanyang balat para matanggal yung mga natirang stencil. Kaya nakakabilib rin yung stencil stuff. Ang tagal matanggal. Kapit na kapit talaga. At yan na ang ating finished outcome mga kapobre. Sa mga nais mong patato, huwag po kayong mahiyang mag-message sa akin. Once again, I'm your pobrengbisaya, always on the go. Kahit saan ka pa, pupuntahan kita when the price is right. Yan na po. Sana po nagustuhan nyo kasi nagustuhan ng ating client. Maraming salamat po. Ciao, ciao! <laughs>
No, no, I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? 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 What you got me thinking?